Yung salita ay may power ito na pwedeng pumatay ng pangarap o pwedeng bumuhay ng pangarap. Amazing morning, mga master. Ang ating wisdom ngayong araw na to ay Samuel 19:7. Kalagay doon, "Now go out and encourage your men." Sabihin, napaka-importante ang encouragement. Dapat tayo ang maging source ng encouragement. Huwag na tayo maging source ng pag-discourage ng ating kapwa. Huwag natin silang hilain pababa. Huwag tayo manira. Huwag tayong maging hater. Napaka-importante na tayo ay nag encourage, no, magbigay lang tayo ng inspirasyon, motivation sa iba. Ma-inspire sila, i-lift up natin ang isa't isa. Let us encourage one another and build each other up, sabi nga sa Hebrews. Importante yon kasi the tongue has the power of life and death. Yung salita ay may power ito na pwedeng pumatay ng pangarap o pwedeng bumuhay ng pangarap. Maaaring yung salita mo, yung mga opinion mo, madidiscourage yung kapwa mo kapag sinasabihan mo mga negatibo na komento. So napaka-importante. Encourage one another. So yun lang. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.